Nagre-ready na ako guys. Kikita kami ng mga friends ko. O, diba? Palabas-labas tuhod tayo ngayon guys. Malibog man ako sa iyong paningin, pero mahihirapan ka din na ako'y angkinin. Malibog lang ako sa paningin ng iba, pero sa personal, hindi ito basta-basta. Di ba guys? <laughs> Bahala kayo kung mainis kayo sa akin. O, di ba? Yan lang guys. Yan. Pa ano tayo ngayon? Pa ano tayo? Palabas-labas ng tuhod tayo guys. Sinong gustong sumama? Gagala kami ng mga friends ko guys. Friends. Diba? Kaya kung iniisip nyo na maharot ako, nagkakamali kayo. Nag maharot lang ako guys sa biruan. Pero sa personal, nahihirapan din naman kayo. Kasi hindi naman ako ganun. Ka-easy to get na babae guys. Ah, mapang-asar lang ako at mapagbiro. O, diba? Pero sa personal, ako guys. O, diba? O, diba? Check. Ayan na si Pasing. O, diba? Hmm. Sino ang gustong sumama? Kaya, huwag mong isipin na ako'y maharot. Ganito lang talaga ako guys. Mapagbiro. Pero, hindi easy to get. Na, diba? Lalayas ako guys.